Kamusta?
Nako, salamat nandito kayo.
Ipaliko niyo po tayo ng pag ano, no?
Eh, pupunta ako ng barangay eh.
Pag ano niyo po. Ayan, nadaanan po namin si Lola Mely. Kakamustahin natin. Ano, ba't nandito ka? Tapat niyo, op? Ay, ba't nandito ka?
Pupunta ako sa barangay eh.
Ano ko sa barangay eh?
Yung damit ko tinatapon nila Esther eh, at saka yung tatlo sila. At saka yung nawalan pa ko ng pera, 3,050 pesos.
Ah, isang ka naman.
Eh, naligo ako kay ano, kina Susan. Eh, pagdating ko, nakalak na yung mga ano, mga pintuan doon.
Eh,
Nilagyan ng tanikala. Eh, ngayon, yung pera kong hinahanap, tiningnan ko doon sa unan, wala na.
san pinto? San pinto yung may tanika? Saan ka kumuha ng
3,500 yun. Ay ano, 3,050 pesos.
kaya nga, saan ka kumuha ng 3,000?
Ha?
Sino may bigay sa'yo ng 3,000?
Eh, pupunta ko ngayon sa barangay.
Ah, ano ka naman sa barangay? Di ba isinoli ka na nga ng barangay? Di ba isinoli na kayo ng barangay dito?
Ano ho? Sino tumawag sa Six Cone?
Hindi. Galing kami dito do sa batang hirap maglakad.
Ah, o sige, pupunta na ho kayo doon.
Nagmisyon kami. Hindi, galing na nga kami doon.
Eh, kasi yung kanina naligo ako kina Susan.
Hindi, di ba nag-usap na tayo na kung ano man yung maririnig nyo, tanggapin nyo na.
Kasi no, kasi kuya, sa totoo lang, pag ako nagkukwento, hindi kayo naniniwala eh.
Naniniwala kami sa'yo, kaya nga binabalik-balikan ka ni Kuya Au eh. Nalulungkot nga ako sa kalagayan mo.
Eh, ang ano, yung
Bakit ganon?
damit ko, ay saka may tinatahi akong banig.
Tara, sumakay kayo rito.
Dinudukot yun.
Nga, sumakay kayo rito, babalik tayo doon, makikipag-usap si Kuya Au.
Tapos tinapon. Eh, kailangan nga ho ng barangay eh.
Hindi na po kailangan ng barangay kasi isinoli na nga kayo ng barangay.
Eh, paano yung pera ko?
Pera, baka naman nahulog lang doon, hanapin natin. Sige na, magpakumbaba na kayo sa mga anak ninyo. Hindi ba kayo nalulungkot kay Kuya Au? Lagi na lang kayong iniisip tapos sana bago man lang matapos yung
Naligo ko kanina, hindi ko naman akalain na ganoon.
pag-YouTube namin.
Yung, ano, yung pera na yon, nung natutulog ako sa ospital, nakaipon ako ng, ano, ng 3,000 at 50 pesos. Ngayon, kinuha ko yung barya at maliligo ako.
Kaya nga
Wala akong pamasahe. Pagdating ko,
umupo na kayo rito. Ihahatid ko kayo kay Ate Esther tsaka kay Ate Elena. Sige na.
siguro tumawag si Connie sa inyo.
Hindi tumawag, nagmisyon kami.
Ay, nandun si Connie.
Wag na kayong
Ay, naku, Diyos ko.
Kaya ba umakyat?
Kaya lang, paano kayo makakaupo dito?
Hindi pa nga awa akong kumakain yan. Kaya inaano ko yung pera. At saka yung...
Eh sigurado bang may pera? Baka sa panaginip.
Meron.
Baka naman sa panaginip lang yun.
Hindi ho. Palimos ko yun. Doon sa ano, hindi ako nagsisinungaling at hindi ako nag-ano, hindi ako kumukuha ng hindi akin.
Ayan,
Mm.
Ihahatid po namin si Lola Mely sa bahay po nila at ayaw magpakumbaba po talaga.
Ay talaga naman, ay, hindi ako sasama sa inyo. Pupunta ako sa barangay eh. Kailangan talaga.
Ah, huwag na sa barangay, nakakahiya lang po. Huwag na.
Hindi ako mahihiya. Pera ko yun eh. Yun ang, sa pagtulog ko doon sa ospital, yun, nakaipon ako ng pera noon.
Iangat niyo yung paa niyo.
Dito na lang anak, dito na lang.
Baka mahulog kayo.
Sige pa. Tapos sampan mo lang yung
Mga ninang, mga ninong, mga mami and daddy, ayoko po sanang i-upload tong huling pagkikita namin ni Lola Mely. Nakita po namin sila sa gitnang initan at magpapasagasa daw po sa truck hanggang sa hinatid po namin sa bahay po nung kanyang mga anak. Yan, Ate Esther, Ate Elena, i-upload ko lang po ito para maliwanagan din po yung ibang sumubaybay po sa kwento ni Lola Mely. Wala naman po kung sinabing masama dito. I-upload ko rin po para makita po nila yung tigas ng kalooban ni Lola Mely. Hindi ko po siya kinakampihan, hindi ko po siya pinaniniwalaan, pero si Lola Mely po mismo ang iba-iba po siya talagang. Sana sa muling paglibot ni Kuya Au dyan, makikipagkwentuhan po si Kuya Au bilang magkakaibigan po tayo. At ayun, kalimutan yung mga na-vlog po natin at si Lola Mely. Ewan ko po kung meron pang yayakap sa kanyang sponsor. Kaya i-upload ko lang po ito para malinawan din po yung ibang nakasubaybay sa kwento po ni Lola Mely at ang lumabas po na masama ay yung kanyang mga anak. Ngayon po, ako po yung nagpapatunay na si Lola Mely po ang may malaking diferensya. Mapaggawa po siya ng marites, mapagkwento. Hanggang sa hindi naman talaga namin po siya yung pupuntahan namin, galing kami sa misyon. Nadaanan po namin sa gitnang kainitan na nakabilad siya sa araw at papunta ng highway at magpapasagasa daw siya sa mga sasakyang malalaki. Hanggang sa hinatid namin sa barangay. Siguro po, i-upload ko po ito para malinawan po ang lahat. Yan, Lola Mely, siguro ito na yung huli nating pagkikita. Yung video po na yun ang huli naming pagkikita. Siguro, kung magkita pa rin tayo sa daan na makita kitang nahihirapan, lalapitan ka pa rin ni Kuya Au at ihahatid ka dun sa inyo. At kung sakasakali po na sa tingin mo eh, hindi kita kinampihan, hindi, nung una kinampihan po kita, nung hindi ko pa nakakausap yung mga anak mo, kinampihan ka rin ng mga sponsor natin. Pero Lola Mely, may kapansanan ka na rin gaya ko. Hindi masama na palambutin ang puso para makaakyat po tayo sa langit. Para yung mga anak mo po, medyo nagpaliwanag po sila sa akin na hindi ka man nila ginagawa ng chismis, hindi ka na nga nila kumikibo, hindi ka nila pinapansin, pero ikaw yung gagawa ng chismis para magalit sila sa'yo.
Ngayon, sana, dinadasal ko din naman na sana maging okay ka, sana maayos ang pamilya po ninyo. At nakita nyo naman po sa mga nanonood po sa atin, ilang live po natin hanggang sa pagbablog, nadadala ko rin po yung kalungkutan ko. Kaya siguro, kailangan huwag kong yakapin yung lahat ng pwedeng yakapin hanggat hindi pa ako matatag. Pero naniniwala naman po ako na may isang ama po na nakakapanood po sa ginagawa natin, ginagawa ng sponsor, ginagawa ng manonood, at ginagawa ni Kuya Au. Kaya, yun, Lola Mely, hindi ko naman sinabing huling video na ito o huling pagkikita na natin. Kung pagsasalubungin tayo ng panahon, lalapitan pa rin kita at kakamustahin pa rin po kita. At kung may maitutulong, tutulungan pa rin po kita. Ito po, i-upload ko po ito, Ate Elena, Ate Esther. Sana po huwag kayong magtatampo. Sa buong pamilya po ni Lola Mely. Alam na, para po malaman din ng mga nakapanood na si Lola Mely talaga yung may pagkukulang. Opo, update, i-upload ko po ito.
Wala akong pera.
Ganun po talaga.
Ay, naku, hindi na.
Na doon tayo, ala na, matanda na po tayo at may kapansanan na. Ala na tayong magagawa kundi sumunod na lang po sa agos. Makisama, makibagay, magpakumbaba.
Ginawa ko na lahat. Ang sabi nung nakatira dyan, kuya, mano raw, tahimik na raw. Kahapon, wala nga kibo. Pero kanina naligo ako. Kuya, hindi sa kayabangan. Nilagyan ng tanikala yung pintuan. Doon sa loob, nilagyan ng ganon. Yung bakal na nilagay, ganon.
Hindi, hindi nila,
Eh, ba't kaya ko, patos yung gamit ko, eh, kinalat.
yun, no, Lola Mely, hindi naman siguro nila igagawin yun.
Ah, ngayon sinabi ko na sa'yo, ang totoo, hindi ako gumagawa ng kwento. At sila, ikaw nga may sabi na ako'y may kasinungalingan, merong gawang ng gulo.
Hindi, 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 hindi ko sinabing sinungaling ka.
Ay, hindi na, kuya, maawa ka sa akin.
Ang sabi ko, iwasan lang yung mapagkwento ng lalo.
Mapagawa ko ng kwento.
Oo, iwasan.
Hindi, kuya. Ako naman na.
Kasi ilan na yung tiniran mong bahay, ilan na yung umampon sa'yo. Pati barangay sumuko sa'yo, di ba? Pati barangay sumuko sa'yo, isinuli ka dito dahil hindi nila maramdaman yung ginagawang tulong sa'yo.
Nako.
Eh paano kung susuko pa si Kuya Au? Sinong Kuya Au pa yung titingin sa'yo?
Oo nga. Kaya nga nagmamalasakit sa'yo eh.
Di ba? Ayaw mo makinig sa akin. Ala na, wala na tayong lakas ng katawan. Wala na tayong kayang gawin kung hindi magpakumbaba, humingi ng tawad.
Akong babae, yung parang pera ko.
Babalik yung pera, pera lang yan.
Hindi, hindi babalik yun. Nako, salamat, Connie, ha.
Eh kanino natin ibibintang yung pera mo kung may pera ka nga? Sino yung pagbibintangan natin?
Hindi na.
Malamang pagbintangan mo yung mga anak mo, hindi ka nga kinikibo.
Yan ang sinasabi.
Na, nilagyan ng tanika, ang tanikala, nandun doon, iniwan ko yung tanikala.
Hindi ka naman nila kinikibo.
Pinako yung pintuan.
Totoo ba? Totoo ba yun?
Pagdadating sa pintuan, di nakapako na, dalawa, dalawa, eh, nandun doon pa rin.
Pwede po bang makausap din kaya sana si Ate Esther?
Tapos, nilagyan ko yung, ang kahoy nilagay doon.
Pero, palagay niyo po, pinakuan talaga.
Akala mo mayroon kang utang na pag ganun.
Pero hindi gagawin sigurado kahit anong galit, di ba?
Pakikita ko sa inyo, kuyang. Pero, sa totoo lang, kuyang, sira nang ako, kuyang.
Ayan, nalulungkot ako mga ninang, mga ninong.
Ngayon, kung ganun din lang mangyayari, eh, sasabihin ko naman sa kay ano, kay Kani, wala na nga raw siya patitiran.
Nakita natin sa initan si Lola Mely pero ang tigas ng puso niya. May, tinanggap ka na nga nila eh, dapat nakisama ka na.
Oh.
Tinanggap
Hindi ako tinanggap. Kung hindi sila ang nag-usap, sila-sila nag-usap, hindi ako tinanggap.
ka na, iniligay na sa may bahay ka ng tinitiran.
Tapos ngayon,
Paano pa rin ba, paano pa po ba yung kailangan natin gawin para magpakumbaba, humingi ng tawad, paano? Di ba ilan na yung umampun sa'yo? Di ba hindi ka tumagal sa mga umampun sa'yo?
ako may lihim, sister, hindi ko binubroadcast yun.
Wag ala siyang,
Nako, tama na, kuyang.
wag mong banggitin yung nakaraan.
Yun, nakaraan.
Oo, eh paano kung banggitin nila yung nakaraan na naging masama kang magulang? Di maiiyak ka lang. Paano kung sila magkwento na kaya kami nagkaganito dahil masama kami, dahil masama kang magulang, di ba?
Hindi, kuyang. Kasi kaya ayaw ko rin sumama kanina eh.
Makinig ka minsan kahit mas bata yung nagpapayo sa'yo o kahit yung mga anak mo nagpapayo sa'yo, makinig ka kung minsan. Hindi puro sarili mo yung iintindihin mo.
Nagpapayo. Ako pinapayuhan noon. Talaga. Pero sa ngayon, hindi na.
Kasi ano man pong isipin ko, marami nang umampun sa'yo pero hindi sila tumagal.
Oh.
Pati yung barangay, ilang beses ka nilang niyakap. Pati sila kapitan, sila konsihal, hindi rin tumagal. Ngayon
Bakit? Ako nag-ano kay Consiel?
na meron ka ng bahay na titiran, ba't hindi mo pa na, yung pag-uugali, hindi mo pa nabago?
Pag, kuyang, ganito, kasi hindi mo ako pinipikip.
Hindi
Puro ikaw ang pinakikinggan ko.
kita kinakampihan, hindi ko sila kinakampihan.
Hindi ko kailangan ng kampi mo dahil ikaw ang nagsasabi sa akin na hindi mo ako kaano-ano.
Oo, yung akin po,
Ako rin, ay, tinuring kitang kapatid pero nawala.
oh, tinuring mo akong kapatid, ba't hindi ka nakikinig sa payo ko?
Wala na, wala, wala na ngayon.
Di ba?
Nagsawa na ako, kuyang.
Hindi matigas masyado yung puso mo, Lola Mely.
Nako,
Magpakumbaba ka, humingi ka ng tawad sa mga anak mo para mapatawad.
yan ang hindi mangyayari. Ba't ka mo?
Oh, ay,
Wala naman akong ginawang masama. Oh.
paano hindi, sabi ko sa inyo po, hindi nyo sila tinuruan ng para maging, Tinuro nyo sa kanila kung paano maging matigas ang puso.
Tinuro sa akin. Dahil ako'y naghahanap buhay, ako nagpapakain sa 11 tao.
Kaya,
Tapos, ay nako,
hindi sinusumbat yun, hindi po pansumbat yun. Lola, sige Lola Meli, ganito na lang, ihahatid ka namin sa barangay.
mahirap yata kuyang,
At hintayin ko lang yung driver.
tara na.
Tapos, pag nahihatid ka namin sa barangay, oh, ganun na lang.
O, iwanan mo ko.
Siguro, kung may makakanood man doon sa ginawa nating mga video, kapag kami nagpahatid ng tulong, dadaling ko sa'yo, pero napagod na rin po ako magpaliwanag.
Nasa iyo. O, ilayo mo na kuya yun. Ako, nagkaroon ako ng problema. Ngayon, ito na naman.
Hindi,
Ang problema, katakot-takot.
wala ka namang problema, iniisip mo lang na may problema. Kasi may bahay ka ng tinitiran. Ang iisipin mo na lang kung paano ka magluluto. Kung ano
Pagluluto. Paano ako makapagluluto? Yung ang bigas na binigay mo, konti na lang natitira. Dahil hindi naman ako nagluluto eh. Bumibili ako kuyang eh. Pero no, unti-unti nawawala. Oh.
oh,
Akala mo ba kuyang ako'y nagluluto? Hindi. Bumibili ako ng kanin. So,
tsaka yung sinasabi mo pong nawawala, wag mong isipin yun. Sino kukuha nung, sino ba naman tao yung sa isang katulad mo eh?
oh. Bukas yan kuyang. Kanina bukas na bukas.
Wag, ay, hindi nila papakialaman yun. Mababait yung mga anak mo na medyo may pride lang.
Ikaw pala masasabi, mababait. Sige kuya, kung mabait kung mabait. Pero talagang ayoko na. Baka gusto mo naman bukas makita mo ko patay na.
Sobrang
Yun ang paraan ko. Pag hindi ako naayos ngayon, bukas patay na ako.
Oh, sino naman ang papatay sa'yo?
Anong ginagawa ng patubig?
Eh, hindi ka mamamatay.
Oh.
Alang tubig yung patubig.
Oh, siya. Kung ano, kuyang.
Pagka nagpakamatay ka, kasalanan sa Diyos yun.
Na hindi bali yun.
Sa impyerno ka mapupunta, hindi sa langit.
Walang bali yun. Oh. Oh. Kuyang, ako talaga. Kanina nga, naghihiyaw ako. Sabi ng kapitbahay mo, mabait, mabait.
Tsaka, dapat kasi dapat kasi Lola Meli maging mahinahon sa pagsasalita.
Oo.
Kahit na lola kayo, kailangan matuto rin pong irespeto yung kung sino man yung nakakarinig ng salita nyo.
Ay, nako.
Irespeto yung kapwa. Igalang din yung kapwa. Hindi yung
Ginagalang ko na nga, nakikinig pa ako. Pero kagabi, nakikinig ako.
eh yun, mismong mga kadugo ninyo, hindi nyo mapatawad, hindi kayo makapagpakumbaba.
Ang sabi ko, kuyang ganito. Eh, ang diferensya naman kuyang, pag ako nagsasalita, hindi rin kayo nakikinig. Ay, puro kasinungalingan, puro kagagawan.
Kung ako po eh hindi nakikinig, hindi ko binabalanse yung naririnig ko sa inyo, bakit pupunta pa ako dito?
Oh, wala na kuyang.
Bakit magkikita pa tayo? Ang daming pwedeng tulungan.
Oh, pwede nga.
Bakit
Marami nga kuyang. Sinabi mo nga sa akin yun na pwede.
ikaw yung babalik-balikan ko?
At sinabi mo naman sa akin yun na nakatanim sa utak ko yung kuyang. Ang sinabi mo sa akin, hindi kita kano-ano.
Di ba ang pakiusap ko lang sa iyo, magpakumbaba, humingi ng tawad, maging mahinahon.
Tinatandaan ko lahat yan.
Ala, inabutan ka namin doon, nakaupo ka, nasa bilaran.
Tingnan mo na yun.
Kahit sino yung dumaan na hindi ka kakilala, maaawa sa'yo. Pero pag nakilala ka na nila, ay, mataray pala tong lola na to. Sayang lang yung itinulong namin. O ano pa't nakilala mo si Kuya Au na nagpapayo sa'yo na maging mahinahon, maging... Di ba?
Dati nakikinig ako, pero ngayon, kuya, hirap na ako talaga. Pagka ikaw na nagkalayo tayo, wala na yung binigay mo sa akin. Wala ka na rin, wala ka na rin, wala na ako sa'yo, wala ganin ako.
Wala na yun. Oh, wala na po.
Kuya,